Ito po yung kila, ano, kay Michelle at kay Junjun Pe. Bali yung sa akin po, nandun sa paligid po natin. So kung gusto niyo na po makapag-deal sa kanila, para mamaya, dito po sa akin, may sistema po dito sa farm. Kasi hindi ko naman po in-expect na ganito kadami na tayo. Siyempre, yung mga malalayo na pupunta, supposed to be 6 a.m. pa tayo magpapapili ng mga manok. May mga harang lang doon sa, ano ha, doon sa mga hindi natin pwedeng puntahan. Kasi may breeding po ako ngayon. Ang nangyari po kasi last year, meron po akong broodstag na nabili. Hindi naman nawala, nabili. Kasi yung broodstag ko at saka yung mga may ilan nakalatag lang, halos parehas lang. So, meron pong area na bawal pupuntahan. May tali naman po, kaya huwag na lang po natin pasukin. Meron po ako dyan class B, class A. Alam niyo naman na po siguro yung sistema, no?
A few moments later.
Magpo-post po muna tayo ng bayaran. Pagkatapos po nila dito sa dulo. Gawa ng magpapahakot po ako, eh, kailangan ko po yung tao. Yung mga nakatali, available po yan. Yung mga nakatali po dyan. So pagka meron po kayong kinilagay na nasa limber, tapos mamaya po hindi pa po na-payment, ibabalik po namin sa talian. Depende po, yun po yung ano natin yung nasa box, yung ating price, yung price list natin sa Tekban.
Sir, di mo bubuksan yan!
Sa lahat po ng magpapaship papuntang North, meron pong shipper dito si Kuya Jun. So, ayan, pwede po niyang, nasa pangangalaga po nila yung ating manok. Pwede po nating ipaship yan dyan sa Norte. Kahit sa pong dako ng Norte. <laughs> Sila po, basta sa Norte, ayan. Kay Kuya Jun po, ha. Salamat po.
Okay na yun. Thank you, Buddy. Sa ulitin. Salamat. Mga kasabong, this is me, Sabong Pinas. Ayan. Nakapag-avail po sa atin ng GT Falcon. Ayan. At abangan po natin yung mga puproduce nila. Maraming salamat, Sabong Pinas. Thank you, sir. Thank you.